Pilipinas, are you ready for the grand coronation night of Miss Universe Philippines 2025?
Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw, Pilipinas! Mainit na pinag-uusapan ngayon ang napakagandang pink evening gown na ito na talagang bumagay sa maladyosang mukha ni Maria Athisa Manalo ng Quezon Province. Marami ang nagsasabi na kung ito ang isusuot ni Ahtisa ay tiyak na lalong kapansin-pansin ito sa mga judges at mas malinaw na mapili siya bilang winner ng Miss Universe Philippines 2025. Mukhang ang pink evening gown ni Maria Athisa Manalo ang talagang naging highlight sa mga usap-usapan. Kung ang gown ay bumagay ng husto sa kanyang maladyosang mukha, tiyak na magbibigay ito sa kanya ng dagdag na alindog at karisma sa stage. Ang tamang gown ay hindi lang nakakapag-enhance ng physical appearance, kundi nagbibigay din ng confidence na isang malaking factor sa mga beauty pageant. Kung maganda ang pagkakapili ng gown at swak ito sa kanyang personality, tiyak na makukuha siya ng atensyon mula sa mga judges at sa mga audience. Para sa inyong palagay, ano sa tingin nyo ang gown na ito? I-comment lamang ang inyong sagot at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa mga bago pang mga bagong balita at updates. Maraming salamat sa inyong panonood. Support your favorite candidates and leave a comment.